Mamen, mamen, maulan, mamen. Kaya naman, naisipan kong tumira ng goto, mamen. Kaya dali-dali akong bumili ng tuwalya ng baka. Alam nyo naman tayo, pag nag-crave, mamen, kaya kung mura lang, tirahin na natin yan, mamen. Eto na nga, medyo dinagdagan ko ng mga toppings para mas sumarap. Nilagyan ko ng chicharon, itlog, chili sauce, mamen. Siyempre, di mawala spring onions dyan. At fried garlic para naman mapasarap ang kain natin. At siyempre, may kapartner yan. Tokwa, tokwa. Huwag na tayo magbaboy, mamen, para tipid. Masarap din naman yan. Para yung pagkain natin ng high blood, i-reserve na lang natin sa Saturday, mamen. O ito na nga, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Ayan, mamen. Unang ginawa ko, papakuluan ko lang tong tuwalya, mamen. Pero hindi ko pa siya papalambutin masyado. Ayan, nilagyan ko ng asin, dahon ng laurel, paminta. Pe-pressure cook ko ng 20 minutes, mamen. O, sa mga hindi marunong mag-pressure cook, mag-oras lang kayo pag sumipol na yan ganyan at todo nyo na hina, mamen. Ayan, sa pagkakataong ito, 20 minutes lang muna. After 20 minutes, papakawalan ko na yung pressure niyan, mamen. At ito, palalamigin ko lang, tatapon ko yung sabaw niyan, mamen, malansa yan. Huwag kayo mag-alala, hindi mawawala ng lasa yan tuwalya nyo. Ayan, lumamig na nga siya, hiniwa-hiwa ko na at simulan na natin maggisa. Luya, mamen, marami kung maglagay, pero ikaw kung ayaw mo, untian mo lang, basta maglagay ka, ha. Kailangan talaga yan sa lugaw recipe, mamen. Di pa ako nakakain ng lugaw na walang luya. Ayan, yung mga panggisa ko, dinagdagan ko ng sibuyas at bawang, mamen. Nung nagusgisa ko na ito, sangkutsay naman natin yung hiniwa-hiwa kong tuwalya. Siyempre, dyan pa lang, timplahan na natin ng onte, mamen, para may lasa na. Patis at white pepper lang nilagay ko. At diretso sangkutsa ulit tayo. Goods na yan, mamen. Nung nasangkutsa na, isa't kalahating cup ng malagkit ang hinugasan ko na nilagay ko dyan. At dadamihan ko yung tubig kasi matakaw sa tubig ang malagkit, mamen. Ayan, tas nilagyan ko na isang chicken cube. May lasang baka na kasi yan para naman dagdag flavor chicken, mamen. Kasubha, ito, turmeric from Spice Queen. Meron silang Facebook, Shopee, TikTok. Sa kanila ako kumukuha ng herbs and spices. Spice Queen! Oh, PM nyo lang sila. At yan, onting halo-halo lang, mamen. At papakuluan natin yan. Ngayon naman, 30 minutes. O, ganun pa rin. Mag-oras tayo, mamen, pag nag-whistle na. O, 30 minutes. Hinaan nyo na yan, mamen. Balikan natin after 30 minutes. O, yan na nga, mamen. No? After 30 minutes, ito, hindi ko na pasisingawin. Hahayaan ko pa yung pressure sa loob para sigurado akong pagbukas ko, napakalambot na nung tuwalya, mamen. Ayan na nga, no, lumamig na. Chinek ko na. Dinagdagan ko pa ng turmeric, mamen, pero optional lang yan, ha. Luyang dilaw kasi yan, pantanggal lansa rin, kaya gustong gusto ko sa lugaw. At tinimplahan ko na ng pampaalat, patis, to taste na lang yan. At syempre, yung kapartner niya, hindi mawawala ang aking paboritong tokwa-tokwa. Tsaka na tayo magtokwa't baboy, mamen.
Sayang kasi baka high blood din ako. Pero kung gusto niyo ng baboy, magpakulo lang kayo. Goods na yun kahit wag niyo nang palutungin. Habang niluluto natin yung tokwa, tirahin natin yung sarsa. Naglagay lang ako ng sibuyas, bawang, tatlong kalamansi. Siyempre, hindi mawawala ang siling labuyo. Bahala ka sa dami. Siling green, mamen. Ayan. At lalagyan din natin yan ng suka. Siyempre, mas marami kaysa sa toyo. Lagyan ko rin ng onting patis, pampalasa. Yan nga, toyo, paminta, asukal, dalawang kutsarita. To taste na lang yan. Kung ayaw mo maglagay, bahala ka. Ikaw naman ang boss dyan, di ba? O, nilagyan ko na rin ng tubig, mamen. At sakto, paluto na yung tokwa natin, mamen. Ayan na, mamen. O, alam nyo na kasunod niyan, siyempre. Ayan na ang ating lugaw, mamen, ang ating goto. Ngayon, kung nalalabnawan ka, pwede ka magtubig dyan. O, kasi ganyan ang preferred kong lugaw, mamen, malapot. Ayan, siyempre, mamen, nilagay ko na yung tuwalya at nilagay ko na lahat ng toppings ko at kumakain na ako, mamen. Siyempre, titirahin ko na yan. Baka tirahin pa ng iba, kaya naman isisigaw ko na. Rapsa! Men, o ingat kayo sa ulan, ha.